Totoo pala guys ang kasabihan na ang pusa ay may walo o pitong buhay guys. No? Welcome sa ating YouTube channel guys. It's Weng again. I-share ko lang yung aming uh, pusa guys na nataga or hindi ko alam kung sinong tumaga sa kanya, no, yung nagkasugat siya ng malaki, no, kasi umalis kami sa aming bahay guys, hindi ko alam na yung pusa namin may nangyari na sa kanya. Pagdating ko sa bahay, walang sumasalubong sa akin. Saan, sabi ko, saan yung pusa, no? So yun pala guys, nakita namin sa ilalim ng bed, nandoon siya nakahiga at uh, may sugat po siya guys. Hindi po siya lumalabas, akala ko na paano na siya. Ngayon po ay nagdikdik ako ng malunggay at uh, yun po, at uh, diniinan ko yung kanyang, ginamot ko yung kanyang mga sugat guys. Diniinan ko lang baka sakaling makatulong kasi yan kasi ginamot ko din sa aming aso nung araw. So sobrang laki at sobrang lalim po ng sugat po niya guys. Ayan po, lalagyan lang natin ng malunggay. Ayan, buti naman at lumabas na po ito. Sobrang payat po niya guys nung unang mga araw guys. Sobrang payat. Buti na ngayon ay naka-recover recover siya kasi pinainom ko siya ng gata sa mismong kung saan siya sa ilalim ng bed. Hinatidan ko siya kasi talagang lumpong-lumpo siya guys. Hindi siya makatayo. Talagang nanghihina talaga siya. So ayan po guys, uh, naawang-awa ako sa kanya, sa aming pusa guys, dahil may anak po siya. At uh, kahit na may sugat po siya guys, no, uh, didi, no, dumidi pa rin yung kanyang mga anak guys. Yun ang kinaawaan ko, yung kanyang sugat kinasa ilalim. Ayan po. Ayan po. Kasi sa may bandang didi po yung kanyang uh, sugat guys, no. Sabi nga nila guys, kung sino daw yung uh, manakit ng pusa guys ay kakarmahin daw ng sampung taon, no. Kung sino man guys, hindi ko alam kung sino, sana, no. Pero hindi naman natin hingi, uh, hingi yon. Pero bakit naman ginawa niya sa aming pusa na ito guys. So ayan po guys yung aming pusa at ay medyo uh, humilom na yung kanyang uh, sugat guys, kasi nga yung pusa kasi ay may natural na kakayahan guys na galing, guma, galing ano, gagamutin yung kanyang sarili pa sa pamamagitan ng ang pag uh, dinidilaan niya yung kanyang sugat guys. So ayan po guys, ayan po, oh. Yan, pansin nyo guys, dinidilaan niya guys. So yung sugat na yan ginagamot niya guys, no. Yan, sa awa naman ng Diyos at uh, ayan po, at uh, medyo wala nang kanyang sugat, yung nakita nyo yung malalim masyado, wala na guys, parang biglang naglaho, no. Ayan, no, napakapangyarihan talaga ng pusa guys, kaya huwag tayong mananakit ng pusa dahil nga sabi nga nila guys, kakarmahin daw ng sampung taon, no. Ayun po, no, kung sino man ang nanakit, ako, uh, papasa Diyos ko na lang itong, no. So ayan po guys, biglang nawala guys, nawala na po kanyang sugat, parang tinahi lang, pero wala talagang ano guys, bakas na pagtahi, no, walang bakas na sugat guys. Ayan po. At sabi ko ito ay medyo Ano na siya, gumaling na siya, bumalik na yung sigla niya guys. Ayan po, no, wala na guys, parang biglang naglaho yung kanyang sugat na malalim at saka grabe. At sabi ko, nako, baka anong mangyari sa kanya. Siyempre pusa natin, 'di ba? Yung mga alaga natin, mahal natin yan. So after mga ano guys, ayan po guys, wala na talaga. Hindi na, wala nang bakas na may nagkasugat siya dyan. Wala na guys, dahil talagang yung pusa talaga ay makay, may kapangyarihan na gumamot, gagamutin yung kanyang sarili guys. Ayan po, no, sobrang na-amaze talaga ako guys. Wala na guys, oh, super. At yun lang guys, may share ko guys. Salamat sa panonood and please subscribe. Sala salamat.